Ayan, hello guys. Ano, papatayin muna natin to. Yung case nito, yung ano, hindi na nawawala yung key. Ayan, oh, andun lagi yung key kahit patayin mo yan, nandyan pa rin yan. So ang gagawin natin, naka-ignition off muna siya. Kasi nalinis ko ng mga wire niyan, yung nabaha, hindi pa hindi nawawala yung key na yan. So ganito gawin natin guys para mawala. I-search natin yung ano, i-back muna natin dito. Ayan, kung kumbaga nandiyan ka na, select mo lang yung K O S, I M O in keyless, keyless, ayan. So nagko-communicate. Tayo lang natin. Ayan. Select natin Japan. Hindi ako nag-ano sa ano, ah, sa automatic. Dito ako sa ano. Ayan, tapos select natin kung anong model, twenty twenty with K O S. Tapos punta tayo sa read fault code. Ayan, nakita natin yung antenna fail. Yung fail na antenna B two three five two, then back. Tapos reset code. Ayan. Uh, tapos uh, switch on tayo. Clear. So ayan, andyan pa rin. So ayan guys, okay na tayo dito. Wala na yung indicator ng susi dahil dun sa antenna na yun. So ito kasi nabaha. Ayan. Nabasa yung antenna niya dito sa dito sa gitna. Ngayon na hinugot ko, tapos nilinis ko, same pa rin, may code. Ngayon ang ginawa ko guys, nilipat ko lang dun sa likod. So ayan oh, kaya nagtanggal pa ako sa likod. Hindi dito sa kaliwa. Hindi dito ako tanggal sa passenger at saka driver side, kundi itong front at saka yung rear ang pinagpalit ko. Tapos sa, saka ko ano, saka natin na <clears throat> saka tayo nag-proceed dito ng ano. Ayan. So pagdating mo kasi sa special function guys, ayan, magko-communication test ka. So itong dalawa, front, pag uh, inano mo yan, saka itong rear, ganyan ang lalabas. O, ganyan lahat sila. Kasi guys, umaandar ang ating sasakyan. So patayin natin, naka-on lang. On lang natin. Saan na yung susi? So yan, nilagay ko lang sa taas yung susi. Kaya hindi ko ilagay doon sa slot niya. Key slot. And try ulit natin. Front door. So normal communication siya, di ba? Nakita nyo? Ayan. Okay. Tapos itong rear.
Yung uh, driver side. So ngayon guys, itong rear wala ito. Ayan. Ngayon, ang ginawa ko kanina, pinagpalit ko yung harapan at saka rear. So okay naman siya guys. So, normal. So yan. Tapos nawala na rin yung ilaw dito.
Pero no alcohol yan, kaya no worries.
Pinagpalit ko lang tapos clear ko. Kasi nung una ayaw maklear. Nakita nyo naman sa unang video ko ayaw maklear.
Ng beer, walang alcohol. Drink responsibly. No alcohol, no worries.
Pinagpalit ko lang yung yan tapos yung ano, nandun.
Bili na ng San Mig Free. Sarap ng beer, walang alcohol.
So ito yung nasa harapan.
Drink responsibly. Get ready for another thrilling running experience and be hashtag I am Eco Warrior.
Ayan, antenna yan.
M N L City Run nine return with another charitable running event entitled Eco Fest Run, striding towards sustainability, beneficial to Million Trees Foundation Incorporated on October twenty-second, Sunday, four A M at Central Park, Filinvest City, Alabang.
Tapos dito. Ayan. Harap likod ang pinagpalit ko, hindi yung hindi dun sa ano, driver side at saka passenger side. So yan lang.
On-site registration is ongoing at
Okay na. So okay na.
Festival Mall, nine A M to nine.
Uh, patayin natin. Susi. Dahil yan sa nabaha yan. Ayan. Dahil yan, hindi gumagana yan dahil may mga naka-open. Dapat walang naka-open na pinto. Try natin isara. So ayan guys, inopen, sinara na natin lahat ng pinto. Try natin yung ilaw doon. Ayan. Hmm. Buksan natin tong ano. Ayan. Pindutin ko muna to. Tapos pindutin ko. Oh, tapos nawala na yung ilaw ng ayan, yung key. Yung key. Hmm, wala na. Kasi kanina ayaw maklear eh. Yan lang ang ginawa natin guys kasi nabaha yan.